Inalis na ni Bea Alonzo ang mga social media posts niya kung saan kasama niyang ex-fiancé na si Dominic Roque. Yan at ang iba pa sa report na ito. Tinanggal na ni Bea Alonzo ang mga litrato at video nila ni Dominic Roque sa kanyang Instagram account. Pero nananatili naman silang nakafollow sa isa't isa. Pebrero lang nang kumpirmahin nilang dalawa na tinapos na nila ang kanilang engagement. Kamakailan naman, spotted pa si Bea na nakikipagtawanan kasama si Julia Barretto. Natanong naman tungkol dito ang ex-boyfriend ni Bea na si Gerald Anderson na ngayon ay karelasyon na ng matagal ni Julia. Say lang niya,
Ganun talaga, you know, time, ano, time heals and basta moving forward lahat.
sa ngayon, busy si Gerald sa taping ng bago niyang project kasama si Anne Curtis, ang Buy Bust. Bukod dito, lilipad si Gerald pa China as a team captain ng Pola Pilipinas Basketball na handpicked para sumabak sa Asian Tournament sa Guangdong, China sa April nineteen. Training na rin daw niya ito sa bakbakan sa shooting ng pelikula.
Na-intertwine yan sa showbiz. It's ano, bumabalik ako sa conditioning for yung mga action scenes namin ni Anne and this keeps me in shape.
Eh ang tanong, makakasama niya kaya si Julia sa China?
Sabi ko, ang babait ng mga tanong ah. <laughs> Hindi, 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 hindi. Pero gusto niya, pero pupunta siya sa ano eh, Jakarta dahil meron siyang yung sa Viu, yung ano, so may premiere night siya doon.
Bukod sa Buy Bust, magkakaroon din si Gerald ng series kasamang isang much-loved Korean personality sa Pilipinas.